Mahirap ang maging mahirap. Ikaw, para kanino ka lumalaban? Para sa sarili, pamilya, o para sa bayan? Ako, lumalaban ako para sa tatlo. Ngunit paano? Makakaya ko pa ba ito? Kaya pa kaya ng pamilya ko? Na kahit sa panaginip ko'y sukong-suko na ako. Gusto ko nang bumigay dahil sa hirap ng buhay. Ngunit ito'y akin nang nasimulan, kaya't kailangan kong lumaban kahit na mahirap ang maging mahirap.